Hello, good morning. Ayan, dito tayo sa Skyway na naman. Medyo masama ang panahon. Ayan, maulan. So, ayan, ingat, ingat lang tayo. Medyo umaambon. Umaambon. Ayan, oh. Galing tayong airport, naghatid, tapos diretso deliver ng regalo. Yan, shout out, shout out, shout, shout out sa ating lahat. Yan, sa mga viewers ko, yan, na walang sawang sumusuporta sa aking mga video, nanonood. Salamat. Yan, oh. Thank you, thank you. Medyo masama yung ano, panahon. Mukhang magpapasko tayong lugaw. <laughs> Sana wag naman. Ganito lang. Okay na yan eh. Yung paambon-ambon lang. Wag naman yung bumabaha. Ayan. So, ayan. Punta tayo ng ano, ng Makati, Salcedo Village. Maghahatid lang ng regalo. Ayan. Tapos, uwi na. Pagka uwi, maraming nag-aabang na labahin. Yan, nakahapon pa nakababad yun. So, yun yung gagawin ko ngayon. Pagkatapos maghatid ng regalo, lalaba. Daming labahin. Dalawang planggana. Naipon. <laughs> Oh. <laughs> Yan, medyo tama lang ang ano. Medyo katamtaman lang yung traffic moving. Okay lang yung mga ganito. Huwag naman yung sobrang traffic. Ayan. Kasi may traffic talaga nakakabagot. Nakakainis. Ayan. So ngayon medyo maganda. Ay, antok pa ako. Aga gising eh. Exit Amorsolo. Ayan. Ewan ko ba dapat kahapon dapat binigay na sa akin to kahapon para kasi dito ako kahapon sa Makati. Okay boss, bakit ganun? Kalimutan siguro. Sayang ang gasolina. Sayang na sayang talaga. Ayan. Ito yung mga matatangkad na mga building dito guys. Oh. Ayan.
Sa Makati. Don Bosco. Ayan. Amorsolo. Tama, go pa tayo. 13, 12, 10. Abot pa kaya? 9, abot. 6, 5. Yan, abot naman guys. Dito tayo sa Amorsolo. Tapos, pasok tayo ng De La Costa. Adi. Ano muna, De La Rosa, tapos De La Costa. Ito yung Mailong guys, oh. Yan. Ronda-ronda muna tayo sa Makati. Yan. <clears throat> Yan guys, yung Makati Medical Center. Yan. Makati Medical Center yan guys. Yan. Ito yung ginagawang subway station. Ito yung pinakadulo. Yan guys, yung construction. Ayan yung subway. Yan. Dito yan. Ito yung pinakadulo ng subway dito sa Makati. Yan, ginagawa na ngayon yan guys. Under construction. Yan. Ganda ng mga view. Ganda ng view guys. Yan. Lalaki ng mga building. Huli ka dyan boy. Huwag kang nakastop ka pa. Yan. Tsaka ka mag-go. Pag-go. Hulihin ka dyan. Wala pa naman patawad dito. Ito yung Makati Med guys. So, yan. Sa kaliwa. Yan. Yan.
Laki ng mga tataas ang mga building dito guys sa ano, Legazpi Village. Ayan, ito yung Makati Med guys. Yan. Makati Med yan. Ayan. Ayan yung GT Tower. Ayan. Ayan guys, oh. Bagong building yan. Bagong condominium. Ayan. Bagong condominium. Medyo maluwag yan yung ano, Makati. Ito. Ayan yung RCBC. RCBC guys, yan. RCBC. Cross tayo ng Ayala. Ayan. Itong stoplight ni Ayala, Ayala yan eh. Ayan. Dito tayo. Yan RCBC guys, yan. Yan, RCBC Plaza. Dito tayo sa Makipot na daan. Sobrang traffic. Ginawang one way. One way na pala ito. Oh my God. <laughs> Ngayon na ako nakadaan dito. One way na pala oh. Two way dati yun eh. Alam yan. Ikot tayo doon sa dulo. Yan lang. Ginawang one way. Sila Costa one way. Lang yan. Nakarang buwan, two way pa yun eh. Dito tayo sa Alfaro. Alfaro ba to? Alfaro nga. Layo tuloy ng inikot guys. Oh. Dito pa ako ikot sa may bilyar.
Ay, Baliro. Alfaro, Baliro. Baliro pala guys. Yan. Dito pa uwi ko sa dulo yan. Sa may stoplight guys. So, yan yung bilyar yan eh. Tapos balik na naman ako. Puro one way kasi. Yan, kaliwa tayo dito. Kaliwa. Time check guys, oh, alas 10 na. Makauwi ako nito, pananghalian na. <laughs> Tapos kaliwa ulit tayo ng Leviste. Yan, Leviste. Hindi, ito bilyar to. Tapos kakaliwa tayo dun sa may, yan, oh, Leviste. Leviste Street yan sa dulo. Yan, oh, kasi ginagawang one way, one way guys. Kaya paikot-ikot ka, malayong iniikot. Yan. Kasi kung hindi winan way de la Costa guys, ayan, traffic na. Ako, Sabado Market pala ngayon dito. Oh my God. Kaya pala. Eh. Yan guys, oh, Sabado Market pala ngayon dito sa Salcedo Village. Yan. Yan, oh. Sabado Market. Ayan, market nila guys, oh. Ayan. Ah, dito lang sa kalye. Akala ko doon. Ay, meron din sa park. Ayan. Sa ito, the market nila dito. Diyan ako pupunta guys sa kabila, oh. Kaso iikot pa ako dun. Sa dulo. One way kasi. Itong Makati Sports ko ano. Makati Sports. Ayan. Ito yan. Ito yan. Makati Sports.
Ayan, kanan tayo dyan guys sa unahan. Ayan, kanan tayo dito. Pupunta tayo ng Malaysian Embassy. Gallardo. Ayan, Gallardo. Kaya pag ang Makati guys, pagka baguhan ka dito, nako, mahirapan ka. Pag wala kang Waze, anak ko. Dati nung baguhan ako dito, lintik, hindi ko alam kung paano ako makauwi. Pero ngayon, kabisado na natin siyempre. Ito guys, Malaysian Embassy yan guys. Ayan. Ito lang yun, yung condominium na ito guys. So, dito lang ako pupunta eh. Itong may, yan, yung gate. Ito yung guys, yung gate yan. Yan. Guys, uwi tayo. Na-drop na natin. Yan, the Regency di Salcedo. Yan. Uwi na tayo ng Alabang. Yan. May Sabado Market pala dito guys. Ah. Kaya pala matraffic. Uwi na tayo ng Alabang guys. Ah. Uwi na tayo ng Alabang. Ikot, ikot. So, dito tayo galing kanina guys. Doon lang sa likod ang pinunta natin. Sa kabila lang nito. <laughs> City New. May hams na pala dito.
Palabas tayo ng Paseo guys. Dito sa Paseo dadaan. Yan guys, yung dulo niya, no? Yan sa may stoplight na yan. Yung sunang stoplight. Yan yung Ayala Triangle. Yan. Ayala Triangle lang guys. So, ayan. Pago na tayo guys. Pago, pago. Ayan. Ayan. Yan, Ayala. Ayala Triangle. Natawag nilang Ayala Triangle. Yan. Ayala, yan, ganda niya yung park na yan eh. Ito na yung Paseo. Yan guys, yung ganda dyan. Oh. Yan. Yan. Ang ganda yan dyan. Dami nag-walking dyan, nag-jogging. Yan. Yan dati yung BPI dyan, ngayon giniba. Tapos tatayo niya ng mataas na tower. Yan. Yan. Tayo sa Ayala. Ayan, Ayala Paseo. Taas yun. Ayan. Rebulto ni no? Ayan. So, ayan guys. Ayan, dito tayo sa Ayala ngayon. Uwi tayo ng Alabang. Ayan. Punta tayo ng Skyway. Laki nito. <clears throat> Buti hindi masyado matraffic pag Sabado dito sa Makati. Walang mga office eh. Sarado mga office. Ayan.
Kahapon, dito kami, kahapon. Ewan ko bakit hindi binigay. Maghapon ako kahapon dito sa Makati. Yan o. Dito. Ito yung Greenbelt guys. Oh. Yan, oh. Wasak na naman oh. Winasak na naman yung Greenbelt. Yan yung Greenbelt 1. Winasak. Siguro tatayon rin ng high rise yan. Yan. Yan yung ano, the Greenbelt Residences. Oh, yan. Tatlong building na yan guys. Andyan yung unit ni boss sa yung building sa gitna na yan. Merong unit sa dyan eh. 18th floor. Ayan. Pinapaupahan. Ayan. Ito yung Corinthian Plaza. Ayan. Ayan ang Greenbelt guys. Oh. Wasak. Giba na yan. Ito naman yung EIM. Ayan. ASEAN Institute of Management. Oh, ayan. Ayan. So giba na yung Greenbelt. Ayan. Ang ganda ng mga building guys. Tangkad. Itong sa gitna, alam ko nasa 50 floor to 60. Tangkad, no? Nagpaandar ng generator, oh. Uusok, oh. Ayan. Guys, samahan nyo, panoorin nyo hanggang dulo guys. Parang tinor ko kayo sa Makati. Ayan. So dito na tayo, kanan tayo dito, Pasay Road. Sampa ng Skyway uli. Ayan, Palabang. Ayan, ito na yung Arnaiz Avenue. Arnaiz, oh. Dating Pasay Road. Ayan na. Yan ang Skyway guys. Oh, ayan, sa dulo. So, yan. Akyat tayo uli dyan. Para mabilis biyahe. So, yan. Iniikot lang natin yung Makati. So, yan. Medyo nagpakita si Haring Araw. Oh. Ayan, oh. Medyo lumiwanag. Ayan, yan ang Skyway guys. Akyat tayo dyan.
Let's go! Ayan. Skyway. Entry Skyway. Madilim, maulap. Madilim ang langit. Pero nagpakita si Haring Araw. Pina-counterflow guys yung ano, traffic kasi papuntang Makati galing Alabang. Kinounterflow lang isang linya. Oh. Ayan. Chillax, chillax lang. Relax lang tayo. Chillax lang. Hindi naman tayo nagmamadali. Hindi naman tayo nag-aapura. Kahit marami tayong labahin sa bahay ngayon. Asia Pacific College ni Henry Sy. Inyo.
Yan guys, yung kulay blue na building na yan. Yan yung Senate building na bago ngayon yan. Laki, no? Tangina yan. 24 na senador lang, ganyang kalaki yung building na pinagawa nila. Grabe. Opisina ng 24 senador. Ganyang kalaki. Alam mo magkano, ilang billion yan? Lang iya. Yan yung opisina ng 24 senador. Grabe. Walang yan. Daming pera ng Pilipinas. Billion-billion opisina ng 24 senador. Grabe. Pag pinatayo ng classroom ng ano yan, dami pa sanang classroom magawa, no? Sa kanila opisina lang. Guys, yan, thank you guys. Hanggang dito na lang yung video ko. Sana mapanood nyo hanggang dulo guys. Salamat, maraming salamat po. At huwag mong kalimutan po, subscribe naman sa YouTube. Yan. Tsaka follow sa FB. Sa YouTube, kachards TV po. Yan. Thank you.